It's a good day! Muling nagbabalik na naman po ang inyong lingkod, si Kuya Erlo, sa isa na namang diaries. Ito, papunta ako ngayon sa church. Wednesday ngayon, so wala po akong angkas ngayon. So, anong oras na? Mukhang late na ako. Pero bago ang lahat, let's roll the intro para mukhang pro. Yun na nga, sorry na Kuya Ry kung mapanood mo man ito, no? Eh, ginamit ko lang naman yung kataga ng aking idol. Isa sa mga inspirasyon ko sa paggawa ng mga content. Hindi naman paggawa ng content, pero sa pag-edit ng mga video. Pinapanood ko kasi mga video niyan, isang pangmalakasan na editing tutorial, lahat-lahat, pati mga color grading. Kaya isa siya sa mga content creator na nagtuturo kung paano gumawa ng mga video, no? And salamat dahil may mga ganong content creator. Kung paano ko in-edit to, eh, syempre, kung ano ang teacher, ganun din ang estudyante. Hindi niya ako kilala, syempre. <laughs> Small content creator lang tayo. Pero nag-heart reactions dun sa mga comments sa kanyang YouTube account.